Alam nyo ba na pwedeng mali lahat ng alam natin tungkol sa Nen system sa Hunter x Hunter? Kung dati, ang paniniwala natin ay iisa lang ang affinity ng bawat tao: Enhancer, Conjurer, Transmuter, Manipulator, Emitter o Specialist. Ngayon, may bagong impormasyon na nagsasabing baka lahat ng tao ay may posibilidad na maging specialist. At kung totoo to, ibig sabihin may mga tinatawag na secret specialist, mga karakter na hindi nila alam na specialist pala sila. Kung totoo to, magbabago ang buong pananaw natin sa Nen system at pati mga sekreto ng ilang karakter na mas maiintindihan natin. Kaya siguraduhin mong tapusin ang video na to dahil promise, mind-blowing to. Kamusta mga ka-hunter? Welcome sa HXH Theories PH. Ako si Mr.Salaysay at sa episode na ito, tatalakayin natin ang kontrobersyal na sinabi ni Morena Prudo tungkol sa specialist. Kung totoo ba na wala silang limitasyon at posible bang marami sa kilala nating mga karakter ay mga secret specialist. Kaya bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa channel at i-follow ang ating FB page na Mr. Salaysay para updated ka sa mga bago kong theories. Part 1. Morena's Statement. Sa isang eksena habang naglalaro ng card game si Morena Prudo, binanggit niya ang tungkol sa pagiging specialist. Sabi niya, simple lang, ang ibang Nen types may limitation. Halimbawa, mahirap para sa transmuter na matutunan ang manipulation, pero ang specialist, wala silang ganung hadlang. Dagdag pa niya, ang tanging problema lang ng specialist ay minsan hindi nila alam na specialist sila. Kaya may mga pagkakataon na masyado silang nagpo-focus sa ibang affinity, gaya ng enhancement, hanggang sa nakulong na sila roon. Nasayang tuloy ang tunay nilang potensyal bilang specialist. At dito na pumapasok ang pinaka-explosive na sinabi ni Morena na pwedeng baliwalain ng specialist ang Nen chart o N-ring. Kung totoo ito, sila ang parang joker card sa Nen system, kayang mag-imitate, mag-combine at gumawa ng abilities na imposible para sa ibang affinity. Part 2. The Nen System as We Knew It. Pero teka, hindi ba sinabi sa simula ng serye, pare-pareho lang ang specialist sa iba pagdating sa efficiency? Doon sa Nen chart, nakalagay na kung specialist ka, 100% ka lang sa specialization mo, pero 40% lang ang efficiency mo sa enhancement. Kaya kung parehong nag-invest ng aura ang isang enhancer at isang specialist sa suntok, mas malakas pa rin ang enhancer. Pero ayon kay Morena, mali yun. Para sa kanya, walang limitasyon ang specialist. Kung gusto nilang maging enhancer, kaya nila. Kung gusto nilang maging emitter, kaya rin nila. At higit sa lahat, kaya nilang gumawa ng hybrid abilities na halos imposible para sa ibang tao.
Part 3. Nen as Science Always Evolving. Ngayon, ito ang dahilan kung bakit napakagandang pag-usapan nito. Si Togashi, hindi lang ginawang simpleng black and white ang Nen system. Para siyang tunay na science. May hypothesis, may theory, tapos unti-unting nagbabago depende sa bagong ebidensya. Dati, accepted theory na iisa lang ang natural affinity ng tao, pero lumabas na may isang tinatawag palang dual affinities. Halimbawa si Kite, hindi pala pure conjurer, kundi halo ng conjuration at transmutation, at may iba pa tulad ni na halos pure enhancer pero may maliit na parte ng emission.
Ikalgo
Ibig sabihin, pwedeng magbago ang posisyon mo sa Nen chart habang buhay ka. Depende sa training, environment, mindset at desires mo. Kung kaya magbago ang dual affinity users, paano pa kaya ang specialist na wala talagang limitasyon? Part 4. Case Studies, Examples. Kurapika, Emperor Time. Ang Emperor Time ni Kurapika ay literal na patunay na kaya ng isang specialist gamitin ang lahat ng affinities sa 100%. Oo, may kapalit, isang oras ng buhay niya kada segundo, pero pinapatunayan nito na posible. Biscuit Kruger. Sinasabi ng chart, pure transmuter siya. Pero paano ipapaliwanag ang kanyang ability na baguhin ang katawan niya? Wala siya sa transmutation, wala sa enhancement, wala rin sa manipulation. Mismong si Bisque ang nagsabi, ganito talaga ako. Hindi ko rin alam kung paano. Ang posibleng sagot, specialist siya na hindi niya alam. Gon's transformation. Nung hinarap niya si Pito, bigla siyang nag-transform sa adult form. Hindi ito simpleng enhancement o transmutation. Malamang, emosyon ang nagtulak sa kanya para makuha ang form na ito. Isang bagay na mas malapit sa pagiging specialist. Part 5. The Bigger Mystery. Kung tama ang theory ni Morena, ibig sabihin maraming karakter sa Hunter x Hunter ang may tinatagong secret specialist side at baka hindi lang sila, baka lahat ng tao sa Hunter x Hunter world ay nagsisimula bilang parang specialist o blank slate. Tapos habang lumalaki sila, nagde-develop sila papunta sa ibang affinity dahil sa training, personality at environment. Kaya ba 27% ng Nen users ay enhancer? Dahil ito ang pinaka-basic na tinuturo sa training, Ten, Shu, Ko at Ryu. At kaya ba 24% lang ang emitters dahil mismong paggamit ng Ren ay isang emission technique? Kung ganun, baka hindi natural na pinanganak silang enhancer o emitter. Baka environment at training lang ang nagtulak sa kanila at iilan lang ang nakakapagpanatili ng blank slate potential na tinatawag nating specialist. Kung ganito ang kaso, baka hindi lang si Kurapika o Biscuit Kruger ang may kakaibang powers. Baka mas marami pa tayong karakter na inaakala nating simple lang pero sa totoo, secret specialist pala sila. Ikaw, anong palagay mo? Tama ba si Morena na walang limitasyon ang specialist o mas naniniwala ka pa rin sa dating Nen chart? I-comment mo ang sagot mo sa ibaba at pag-uusapan natin yan. At syempre, huwag kalimutang i-like at i-share ang video na to. Mag-subscribe sa HXH Theories PH at i-follow ang Mr.Salaysay sa Facebook para sa mas marami pang malalim at nakaka-mindblow na Hunter x Hunter theories. Maraming salamat sa mga ka-hunter nating umabot sa dulo ng ating video. Kita-kits sa mga susunod pa. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at laging maging mausisa dahil tayong lahat ay isang hunter.